Welcome back, mga buddy, panibagong araw, panibagong video na naman tayo. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe to my channel and click mo na rin yung notification bell para ma-notify ka sa bawat video na i-upload natin, mga buddy. For today's vlog ay kakabit na natin yung pang Honda Click version 2 na shock absorber dito sa ating Rusi Flare 125. Ayan, mabaklasin natin ito, mga buddy. Ayan, mabilisan lang, pati yung tangke, mga buddy. Ayan, pati yung fairing sa gilid, siguro makikita natin mamaya. Ayan, binaklas na natin yung mga tornilyo, tatlong tornilyo dyan, mga buddy. Ayan, sunod natin yung tangke. Okay? Ayan, nabaklas ko na yung tangke. Ayan, sobrang dumi ng alikabok. Mamaya lilinisan natin yan. Okay, mga buddy? So, start na tayo. Baklasin na natin yung stock na shock absorber ng ating Rusi Flare 125. Ayan, malapit na. Ayan, let's go! Mamaya ililinisin natin yan, mga buddy. Okay? Ayan, ito na. Binabaklas na natin yung stock na shock absorber ng Rusi Flare. Ayan, fit na fit po yan, mga buddy. Ayan. Fit na fit po yan, mga buddy. Mamaya itakakabit natin yan. Ang pagkabit yan, mga buddy, unahin natin sa itaas, mga buddy, ha. Unahin sa itaas, tapos sa ilalim, tapos tutukudan niya ng paa nyo o bato sa mismong tire. Sana all tire. Ayan, nakabit na natin, mga buddy. Mabilisan lang to, mga buddy. Ayan, short video lang tayo sa buddy sa pagkabit kasi wala tayong dalang tripod. Ayan, nakita nyo naman, malaki pa yung gap niya. Kaya sa gustong bumili ng mga shock para sa Rusi Flare, pang Honda Click, mga buddy, yung bilhin nyo. Kaya saktong-sakto yan. Kahit di baso pa nga, mga buddy, pwede yan. Diyan ilagay. So ayan, ibabalik natin yung ano, yung spacer, tapos yung nut. Tapos yung ano pala, yung bushing, mga buddy, dito sa gitna, kukunin nyo sa stock tapos ilalagay nyo sa Honda Click na shock. Okay? Ayan yung ating pagkakabit. So ready na mamaya, baklasin na natin yung iba tapos ibabalik natin yung mga fairings, mga buddy. So babalik ko na ang tangke mamaya. Ayan, hinigpitan ko na muna yung kanyang bolt dito sa itaas. Ayan, lilinisin ko ng konti. Pagkatapos natin, mga buddy, i-test ko mamaya. Ayan. Ayan ang resulta, mga buddy, sa ating Rusi Flare 125. Nakabit ko na yung ating shock absorber na pang Honda Click 125. Ayan, saktong-sakto sa, at makalimutan mo, buddy, convert kayo ng gulong nyo 80 by 90. That's all!